Hi mga ka-Yummy Pinoy Recipes! Narito na po ang final product ng ating masarap na relyenong pusit. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ito lutuin, pati na rin kung ano-ano mga ingredients sa pagluluto ng mga to. Umpisahan na po natin! Bago po tayo mag-umpisang magluto, ipapakita ko muna sa inyo kung paano natin tatanggalan ng balat itong ating pusit. So as you can see, tinatanggalan po natin siya ng balat para maging skinless po siya. And at the same time, tatanggalin din po natin yung ulo niya. Ihiwalay po natin. Ganito naman po ang itsura kapag nakuha na natin yung balat at skinless na siya, makinis na siya at maputi. Ngayon, para malasa siya, lalagyan natin siya ng kalamansi. Let's make sure po na nahalo natin siya maigi para pantay-pantay yung lasa. Umpisahan na po natin magluto. Buksan natin ang kalan at iset ito sa medium fire. Maglagay po tayo ng cooking oil. Hintayin po natin uminit ang ating cooking oil. Dahil mainit na siya, pwede na tayo mag-umpisang mag-saute. So, isute muna natin ang ating bawang. Next, isute natin ang ating sibuyas. Naman natin ang ating ground pork. Nating ilagay ang ating black pepper. Ang asin na syempre hindi mawawala yan, pampalasa. Next, ang atin pong green peas. Then, ang ating carrots. Sunod na natin ang ating bell pepper. Syempre, ang ating pasas. For extra yummy ang ating recipe, maglagay tayo nitong Maggi Magic Sarap.
Ayan, so finally, luto na ito siya. So as is, masarap na to, pwedeng pwede na. Pero hindi pa po yan. Gagawin pa natin siyang palaman. So batihin po muna natin ang ating dalawang pirasong itlog. Pagkatapos po niyan, yung pusit natin kanina na tinanggalan natin ng laman ay lalagyan na po natin ng palaman. So para mabusog ulit siya. <laughs> So ayan, nilalagyan lang po natin ng palaman. So kapag nalagyan na natin ng palaman, syempre ibabalik natin yung tinanggal nating ulo kanina para mukha pa rin siyang buo. Tas lagyan na lang natin ng toothpick para po hindi ma- kumalas. At syempre dun po natin i-marinade yung ating pusit sa ating itlog. At syempre ilalagay din po natin siya sa harina. Ilalagay natin, i-coat natin siya sa harina para po later pag pinirito natin siya ay hindi siya titilamsik. Okay, so ganyan lang siya. Tapos ulitin lang po natin yung same na step sa iba pa nating mga pusit since three pieces ito siya. Ayan, tapos na nating balutin yung tatlo. Ready na siya for frying. So sa separate na pan, maglagay po tayo ng katamtamang dami ng cooking oil. Kapag mainit na yung oil, i-fried na po natin or i-fry na po natin itong ating relyenong pusit. Tapos ulitin lang po natin hanggang sa maubos silang lahat. Make sure na crunchy siya. And as you can see, hindi po ganun kagalit yung ating mantika dahil nilagyan po natin ito siya ng itlog and at the same time, kinoat natin sa harina. So, binaliktad na natin dahil luto na siya. So, eto na po yung final product niya. Sobrang sarap po nito. Perfect sa almusal, lalong-lalo na sa tanghalian, sa gabi. Any time of the day, pwede mong gayahin to. So, sana po nagustuhan niyo yung recipe. Sana nasundan niyo rin. Try niyo po kung masarap din ba. And sundan niyo po, sabihin niyo po sa amin kung nagustuhan ninyo yung recipe. Happy eating! Bye!